Good morning guys! Ayan ang ating mga masisipag na tanod. Inaano nila ang putik ng kalsada. Oh, pa paigid ka pa eh. Adalugan. Oh, aguray, aguray. Hey. Oh. Okay. <clears throat> Yan, tapos doon din ibababa dyan. Ayan si Buying. Ayan yung papasok sa kalsada namin, Mami Cha. Oh, ayan yung kalsada, ayan yung barangay hall. Tapos, ito yung kalsadang papasok. Ayan, may poste dyan. Papasok. Ayan, papunta sa bahay. Oh. Ayan ang mga masisipag na tatlong tanod. Ah. For the, ah, masipag for the day. <laughs> Ayan. Oh, shout out sa mga nagkokontrata ng aming kalsada. Ayaw man, hindi man lang nila ayusin yung pag ano, yung mga lupa. Sana man lang araw-araw na binabawasan nila yung lupang bumababa galing doon sa ginagawa nila. Ah, kaya naiipon na rito, tumigas na. Eh na, delikado sa mga naka, ano, nahihirapan. Madulas, oh. Ayan, oh, putik, oh. Ang dulas, oh. Kawawa itong tindahan na to kasi hirap yung mga bibili sa kanyang tuma-, umano kasi ang putik. Kaya shout out dyan sa mga kontratist, kontratista ng kalsada dito. Sana ayusin naman po ninyo. Marami naman po kayong tao na pwedeng utusan na kahit bawasan araw-araw to. Oh. Ang kapal, oh. Grabe, oh. Ang kapal na ng lupa na ano. Uh, tuturo ko sa inyo kung saan nanggagaling.
Yan, doon. Ayun. Doon nanggagaling yung lupa. O, ayan oh. Pag malakas ang ulan, bumababa ang mga buhangin at lupa. Kaya shout out sa kontratista ng mga yan. Pakiusap naman, utusan niyo yung mga tao niyo rin na magbawas ng mga lu- ng lupa dito. O, dito naiipon. Diyan naiipon. Delikado sa mga motor, lalo na kung ano, hindi maiwasan na biglang, oh, putik oh. Yan. Eh di agpapudot. Ma. Yan, ito ang mga tanod. Sila na ang kusang nagre-remedyo ng kal- ng ano rito, putik. Sinusudsod nila ng bareta, sa kanila papahila, papausway sa kalabaw. Hihilain ng kalabaw. Ay, ano. Parang nag, ano, limlim pyo inda jay taltalon datoy. So nga ko ah. <laughs> Simsimpadan. Nala, nala. Ayan. Ah.
Ayan, tulong-tulong sa pag ano ng kalsadang nat, ano ng lupa na bumaba galing dun sa kalsada dun na ginagawa. Ayun yung kalsada. Pag malakas ng ulan, winawash out niya yung mga bato-bato doon, putik. Binababa niya rito. Diyos ko po. Kaya madulas na rito. Bagang barita kini kagawad. Imunada, isu, isuda imunan. Una, nakapusda na. Si siyempre si ka. Kasyang-siyang pot mo. <laughs> Ayan, dito naman tayo sa likod ng ano, Barangay Hall. Ayan. Clean up.
Wala na, finish na.
Hmm.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Paano mo nasabi?
Oyo.